Ayan guys. Ayan. Masama pa rin ang panahon guys. Ayan guys. Ayan guys. Ayan guys, oh, masama pa ang panahon. Ayan. Ayan. Kuha lang ako ng malunggay guys kasi mag ano ako mag ayan guys. Ayan guys. Ayan guys, oh, ayan. Masama pa rin ang guys. Ayan. Ayan guys, ayan, may ano, tingnan mo yung ulap na itim pa. Ayan. Ayan, kukuha tayo ng ulit. Ayan. Ayan guys. Ano lang ko guys, kukuha lang ko ng malunggay lang guys. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ayan. Ayan, diba guys? Ayan. Ayan guys. Ayan. Ayan guys. Ayan, ayan guys. Ayan, ayan, maitim pa. Tingnan niyo guys. Ayan guys. Ayan. Ganda dito sa aming lugar guys. Kaya punta kayo dito kung gusto niyo pumunta. Ayan guys, ayan. Ayan, ayan guys. Oh, ayan yung likod yan. Ayan guys. Ayan. Oh, diba? Ayan. Kaso guys, masama pang panahon guys. May bagyo ata dito guys. Yan oh. Ano na to guys? Parang dalawang linggo ata, tatlong linggo. Yan, kahapon guys, ano siya. May araw siya pero ano lang, yung konti lang tapos umuulan na naman. Kaya yung mga labahan namin guys, walang hindi natutuyo. Yan. Guys, ito yung lugar namin guys. Ayan, Mayag. Ayan guys, ayan. Madami ditong bahay guys. Yung iba nasa ano, kasi malaki itong Mayag guys. Malaki. Malaki itong Mayag. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ayan guys, ayan. Ito yung ano namin guys, irrigation namin. Ayan. Irrigation namin guys, guys, pag ano, pag malakas yung ulan, dito dadaan yung tubig. Ayan guys. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ayan, diba? Dito guys. Ayan. Dito siya dadaan guys. Ayan. Ayan. Ayan sa ilalim guys. Ayan, tingnan niyo. Ayan. Ayan.
Ayan. Yan, dyan dadaan ng tubig guys. Tapos, ito naman yung bahay namin guys. Ayan, ito yung bahay namin. Malapit lang siya guys sa irrigation. Kaya nga pag lumakas yung ulan guys, yung ano, yung pag lumakas yung ulan guys, tapos may ano, may bagyo, natatakot ako guys, baka maano dyan, baka mapuno dito. Ayan no. Ayan. Baka nang baka mapuno dyan. Kasi doon dadaan sa amin guys. Ayan guys, oh, dyan dadaan sa amin. Kaya natatakot ako guys pag ma, yung palaging umuulan, yung palaging makulimlim. Kaya ayan guys. Ayan. Kasi malapit na yung bahay namin guys. Ayan, nakatakot talaga guys. Ayan. So ngayon guys, kukuha na tayo ng malunggay. Kasi mag, ano ako guys, mag gusto ko ng sabaw. Ayan. Ayan guys. Kuha tayo ng malunggay. Ito yung malunggay namin guys. Yung tanim namin malunggay. Ayan. Pag umuulan kasi palagi guys, nagkaganito siya. Ayan, para siyang na. Ayan guys, yung ilalim. Ayan. Ayan. Ayan yung ilalim guys. Ayan. Ayan. Balik na. Hirap kasi. Ayan. Ano ko na lang. Ayan guys. Uwi na tayo guys kasi ayan. Ano ako guys ng malunggay. Ayan guys. Ayan guys. Diyan ka! Ayan, tingnan mo yung manok guys. Ayan. Ayan. Hanggang dito na lang po yung video ko. Hanggang sa next video. Salamat po sa panonood ng aking video. At bye po. Thanks for watching.